And guys, jogging time. Yan mga kasama ko. Nag-jogging kami. Yan o. Mga kulimlim. Jogging-jogging muna tayo. Yan na sila, tatakbo na. At exercise muna kami. Dahil napaparami yung kain namin eh. Yun guys, tatakbo na tayo at nandiyan yung dalawang kasama. Yan sa likod. Nahuli sila. Hangin, kaya di ganong pinagpapawisan. <clears throat> Yung dalawang kasama. Yan sila guys. Yung dalawa. At si Anthony nasa likod din nila. Yan, marami na naman sasakyan. At ganyan yung panahon ngayon. Parang makulimlim. Kaya medyo mahangin. At takbo ulit. Isang ikot pa para sulit yung pag-jogging. Dahil nandiyan na sila sa likod. Hahabol na yung mga yon. Isang ikot pa. Yun guys, andun yung dalawang kasama ko ulit. Ay, tatlo pala. Yun. Andun pa lang sila. Ayan, malayo pa sila. Iikot pa sila dito. At yun pala yung isa, malapit na. Yan si Pare Junel. Yan, nakita nyo guys. At papawis lang kami kasi sobra na kami sa kanin. Kaya bawas-bawas muna ng timbang. Hintayin ko lang sila. Isang ikot na lang, tapos pwede na. Yan guys, nakadalawang ikot na tayo. Pwede na yon. At wala pa yung mga kasama ko. Bali, umikot pa sila. Yan guys. Bali, nakadalawang ikot na. At ano ba yung mga kasama ko? Ayun pa lang sila. Antayin ko na lang sila doon sa malapit sa tulay. At okay na yung dalawang ikot. Goods na goods na yan para pagpawisan. Mabawasan ng konti yung fats. At mahangin din. Pagpapawisan ka man ng konti, mamaya matutuyo agad kasi malakas yung hangin. Mahangin ngayong hapon, hindi katulad ng mga nakaraang araw. At makulimlim din yung panahon. Yan guys, nasa tapat na tayo ng company namin. Yan, yung company namin. At wala pa sila parin Junel. Andun pa sila banda.
Yan, lumubog na yung araw. Tamang lakad na lang. Andiyan ko lang sila hunting sa malapit sa tulay. Dito kami nag-umpisa kanina eh. Antayin ko lang sila dito. Yan, dyan banda. Naka dalawang ikot na rin sila. Saka yun nga, mahangin. Medyo malamig yung ano ng hangin kaya tutuyo agad yung pawis. Yan na rin sila. Yan, dito ko lang sila hantayin guys. Sa may malapit dito sa tulay. Yung company namin. Yan. Malapit lang siya sa park. At lagi naman nakikita sa mga video ko. Dahil dito ako madalas mag-jogging at lagi ko nakikita yung company ko. Kaya alam na alam nyo na malapit lang yung company namin sa dorm at saka sa park. Wala pa sila. Sa wakas, andyan sila guys. Yan na sila, silang tatlo. Yan, mukhang pagod na pagod pa sila. Naglakad na lang sila. Kapagod nakakatakbo siguro. Yun. Pagod. Napagod na ata kayo ah. Pagod na. Uwi na tayo, tara. Yan o.
Hey, uwi na kami guys.
Eh, uwi na, uwi.
Uwi na. Uwi na, nakatatlong takbo.
Napagod na sila. Malakas na naman kumain nito mamaya.
Dilig na naman ito si baby boy.
Kaya, ubos yung apat na takal.
<laughs>
Ubos yung apat na takal mamaya.
Kasama na to. Kasama na to, alas 8 tulog na to.
Kain muna, kain bago matulog. Guys, tapos na mag-jogging. Pauwi na kami. At nang makapag-prepare na ng pagkain mamaya. Magluluto pa ng hapunan. Magprito na siguro ng isda. Yung mga galunggong na maliliit. Yun na lang ang ulam mamaya. Yan, lakas ng hangin. Tuyo agad yung pawis namin. Malalim yung ilog ngayon guys. Oh. Medyo maraming tubig. Yung makikita yung mga tilapia. Kasi maraming tilapia dyan sa baba eh. Kaya marami namimingwit dyan.
Yan, doon na lang. Papunta na rin kami doon at pauwi na. Mamaya na lang ulit. Yan yung lutuin ko. Galunggong na maliliit. Pwede na yan. Yan o. Yung mantika. Luto-luto muna. Lutuin ko muna yun para makakain na. Sandok pala, sandok. Ito. Mamaya na lang. Yun, first batch. Tapos sangag. Yan o. First batch. Yun yung second batch. Yun guys, luto na. Sangag naman tayo. Lagay muna natin bawang. Yan, kasama na balat. Bawang muna, bawang. Pares niya, sinangag. Yun, luto na sinangag. Tapos isda. Paldo na yan. Let's go guys, kainan na. Ito na yung panghapunan. Tara, kain tayo.